Good morning mga tol. Today, hintayin natin dapat yung mga gamit natin para sa sineset up nating podcast, no? At dumating na nga Lazada. Nasa labas na. Ayan, di pa nabubuksan. Maya ako na i-unpack yung mga yung mga dumating na package natin mga tol. Ngayon, check lang tayo para tulog tayo mga bata. Para i-check yung crayfish. Lakas ng hangin kahapon. At pakainin din yung aso. Sarap ng ulam ng aso, oh. Ayaw na kumain ng dog food. Gusto ulam talaga. Ayan, oh, may karne-karne pa. Titingnan natin kung anong nangyari dito. Malakas yung hangin kahapon at saka wala kami eh. Tsaka malakas daw yung ulan. Tingnan natin kung oh. Ayan. Takot akong i-check tong mga ano eh. Baka marami na namang namatay. Last time kasi nag-brown out. 2 oras yung brown out. Namatay, maraming namatay dito. Yung malalaki. Yung malalaki, yung malaki yung ina. At yung nanay. Yun yung mga namatay. And green water pa rin tayo dito. Don't worry mga tol. Very healthy to sa kanila. At solve na solve. Kita ko mas mabilis yung paglaki nila nung naging green to. Pero lilinisin ko rin yan. Lilinisin ko rin to. Babawasan ko yung pagka-green. Parang ako mismo yung na ano eh. Ang dami na ng mga ano, guppies. Ito yung ano ko, filter ko. Lilinisin ko rin to. Tapos may madumi akong ano dito, swamp. <laughs> Yung swamp na to, dito ako naglalagay ng kangkong yan. Dadami yan. At di pa maayos yung pagkakasetup ko dito eh. Pero grabe oh, basang-basa to oh. Basa ng ayaw ko nalalagyan ng ano eh, ng tubig ulan eh. Acid rain eh. Ito kaya, marami kayang mga namatay. Kumusta na kayo, ha? Mukhang ubos na kayo ha. Kayo, kumusta na dyan? Mukhang Oh, madami-dami naman nag-survive. Ayan. Dito sa side, ayun, ayun sila. Ayan yung nililigpit ko mga tol. Since bubuksan natin itong mga to, kailangan ko ulit iligpit ito at ilagay somewhere dahil dito ko ilalagay yung pang-video natin, which is ito na rin siguro. Yung mga bata naman ay inutusan ko na ipagdikit-dikit itong mga cards para may magamit ako sa pag-unbox ng mga Pokemon card. Pag-unpack mga tol. Ayan. So ayos ba?
Cool.
Tapos na ang mga pinaggagawa natin sa taas at kung ano-ano pa, naka konting tulog din tayo, naka-power nap na rin tayo. Kasi alas 5 na yata, mag-aalas 6 na. At since mag-i-start tayo ng podcasting, nag-start na kami actually, pero ngayon nag-upgrade kami ng gamit since meron tayong gino-goal, no, na ma-hit na contract. And ito yung mga gamit ko. Personally, ang gagamitin kong ano, ito sa akin. Yung sa mga kasama ko sa blageru ay nandito at ito para sa Dagdag Kita channel. Excuse. Siyempre kailangan din natin ng XLR cable. XLR cable dahil XLR na tayo. Hindi na tayo kailangan. <laughs> Medyo napansin ko kasi doon sa USB ko, may time na nag-iiba yung ano, yung hindi naman nag-iiba, yung may something wrong sa audio niya. Parang some kind of crack, ano, ganun, no? Kailangan ko pang gumamit ng yung Elgato Link software, no? At hindi ko ginamit yung ano nito, yung Wave XLR niya. Ang gagamitin ko is itong Zoom PodTrak P4. Yan. Ang maganda dito is apat na yung saksakan niya. Apat na yung saksakan niya. At saktong-sakto sa mga magpa-podcast na blageru. Then, ito yung mga dumating kanina at gumising. Kaya maaga akong gumising kasi darating na itong mga to. Hindi ko siya i-unbox dito sa video na to. Pero titignan natin kung ano yung mga laman, no? Yan. Dito muna tayo sa pinakamaliit. Siyempre, nag-i-start yan lagi sa maliit hanggang sa lumaki. Parang tayo lang, parang yung mga podcaster, no? Tayo bilang podcaster, uy, podcaster ng mga blageru. Ayan, Apat-apat lagi ito eh. Apat na cable, apat na XLR cable, palagay ko ito yon. Apat na stand, mic stand, table, mic stand. At apat na mic. Yung binili kong mic is yung Fifine. So probably ito yung cable. Probably, no. So tama nga ito yung <laughs> mic stand. <laughs> Hindi pala yung ano, yung cable. Yung mic stand, ito, pang table lang naman eh. Kaya buksan na natin itong isa. Mukhang ano naman, mukhang heavy duty naman eh. At ang bilis ah, ilalagay mo lang na ganito, okay na. Saktong-sakto kasi eh. Ganito lang yung setup namin para alam din ninyo. Ito, dito mo ilalagay yung, tapon na lang natin sa ibaba. Yung kagandahan na may table ko eh. Tapon-tapon lang sa baba. Ayan, bubuksan natin to at dito natin ilalagay yung mic. Pero probably yung mic na binili natin ay hindi magkakasya dito, which is yung Fifine. Meron naman siyang sariling ano eh, ganito. By the way, di ko na sasabihin yung mga technical, technical na mga pangalan nito kasi probably yung mga manonood dito na interested din na mag-podcast, gusto lang malaman kung para saan ito, para saan yon, ano yung nagagawa, ano yung ginagawa. Hindi na kailangan yung mga ano, yung mga technical, technical. Kung naghahanap kayo ng mga technical, definitely hindi ako yon. Ang sa akin ay sasabihin ko lang kung para saan at paano gamitin. Ngayon, itong pangalawa na to, I think ito na yung mga XLR, no? Malabong ito yung mga mic. Sana tama na ako this time. Kailangan natin ng XLR cable eh. Wala tayong magagawa. Kailangan gastusin ng ating sponsor. <laughs> Ayan, bubuksan na natin to mga tol. At syempre, sinabi ko lang yung bubuksan natin to mga tol para may sinasabi habang nagbi-video. Usually, ganun naman eh. <laughs> Ayun, at ito nga yung mga cable. Sigurado ako dito. Ito yung mga cable, no? Ito yung mga cable. Mukhang mali din ako ah. Fifine kasi eh. Hindi naman ganito kaliit yung mic ah. Anyway, Fifine din pala yung cable na binili ko. Ayun. So ito yung mga XLR cable. Ayan, o, di ba? Ang ganda. Lagay natin dito. May tatak pang Fifine, no? China, from China yung Fifine yata eh. Okay lang. Okay lang, kahit China. Dami namang magagandang product sa China. Nagkataon lang na marami din yung mga nababash na product. Lalagay natin to sa gilid. At ito na, yung mga mic na. Bubuksan ko na to mga tol. Yung mga mic na. At siguro, separate video na lang yung unboxing kada ano, kada product.
At napaka-secure, no? Parang gatas yung pinadala sa atin, ha. Uy. Bluetooth keyboard. Mukhang <laughs> sana hindi keyboard yung pinadala. Sana hindi tayo na scam, no? Which is hindi naman probably. Ano lang yun. Para lang may masabi tayo sa video. Yun. At mukhang secured naman. Saan lang natin to ng ganyan. Ayan, no? Na yung mga gagamitin nyo, blageros. Yun ang mga fifine natin. Mukhang sumobra yata. Hindi. Ano lang. Ayan yung mga fifine natin. Apat to. Ayan, oh. Ang gaganda ng ano, box. So, ayan yung iba. Hindi ko na bubuksan to. Later na lang. Tignan natin yung isang box, no? Sasampulan natin. Buksan natin dito. Ayan. Ayan si Fifine. Tingnan nga natin kung ano yung kasamang accessories dito. Baliktad ba? Di naman ah. Ayan, no? High quality mga tol. Ang dati nga, no? Uy! Sablay tayo mga tol. Hindi ako nagbasa. Bumili ako ng separate na, ano, na mic stand kasi alam ko wala tong kasamang stand. Pero meron pala. Ayan, syempre ito na yung gagamitin natin. Nagsayang lang tayo. Ayan, oh, di ba? Lalagay lang natin dito at magsalita lang tayo ng magsalita. Magdadadada lang tayo sa online, sa internet. At ano na tayo? Podcaster na tayo. Uy, may ano pa oh. Type C. Kasi itong mic na to, hindi lang siya basta-basta XLR. USB din to. Pwede mo rin gamitin sa ano, sa PC na pang streaming kung wala kang ano. Ayan oh. O, di ba? Mas magaling to at may shock absorber siya mga tol, oh. Shock absorber, di ba? Yan oh, di ba? Sakto. Medyo mas ano nga to, no? Mas cool ito. Kasi ito parang pwede ko na lang gamitin ito na ano, na Sayang, oh. 500 pa naman to. 500 or 300. Pwede naman gamitin ito as ano, as webcam. Lalagay natin dito yung webcam, oh. Pero dito pa lang, sulit na yung ano pa lang, eh, mic stand, ano na eh. Parang napaka high quality nung kanyang mic stand. At syempre itong XLR mic na to ay ilalagay natin dito para masubukan. At kasama yung sasaksak naman natin dito sa ano, sa ating PodTrak P4. Ayan, ganyan yung pag-setup namin ng podcasting. Syempre, after a year, makikita ninyo, sikat na kami. <laughs> Hindi, biro lang, malay nyo, no? Ito. Saksak lang natin dito. At meron na tayong mic. Diba? Apat kami dito. Ayos. Maganda kasi ano, maganda pare-pareho kami para pangit naman kasi kung ganito, yung isa ganito. Tapos ako naka Wave DX. Hindi, gamitin na natin yung pare-pareho kami para ayos at cool. Ang ganda, ang sarap hawakan, no? Sarap hawakan. Ayan, no? Gusto ko yung mga ganitong texture. Natatanggal to, by the way. Ayan, natatanggal to. Pagka gusto mong ganyan lang, pero I suggest na ilagay para hindi siya pangit tignan, mga tol. So, yun yung araw natin ngayon at mukhang ayos, ayos din. Ayos yung mga nabili natin. Ano ako, satisfied ako. At ito yung ginawa ng mga bata para sa pag-unbox natin ng mga Pokemon cards, and soon, meron tayong Yu Yu Hakusho. Yu Yu Hakusho. Okay? O, diba? Ang cute tignan. Nice! See you sa susunod nating video, mga tol. Jerk!